Update uh, Paulo Avelino and Kim Chiu. Bakit nga ba dismayado ang ibang mga fans? Pero KimPau fans nga ba iyon? Dahil sa interview nga ni M J Felipe kay KimPau sa kanila, na kung saan ay may mga negative comment about kay Kim Chiu na sinasabi nila na saan ang ethics. Hindi man lang nagbigay ng galang every time na magsasalita si Pau. Puro siya harot, charot, whatever, na parang hindi nirerespeto ang sarili. Maraming mga nagbibigay komento about kay Kim. At sinasabi pa ng iba, pinipilit ni Kim patawanin or pasayahin si, uh, si Paulo na kahit wala sa mood, na kahit uh, ayaw, mas prosigido ang babae. Halata raw na mismo ang babae ang may gusto kay Pau. Aba, naglalabasan na ang iyong mga bashers ha, dami. Pero hindi ito mga KimPau fans, kaya nga nag-react sila eh. Kaninong fandom galing ito? Bakit may mga ganitong uh, eksena, mga comment na hindi maganda? Siguro naman trabaho lang, walang personalan, and these are some of uh, despicable stuff and some of you who claim to support hashtag KimPau been saying about Kim Chiu. You claim to be a fan but a bashers. Bashers and these guys. And these guys. Shame on you. If you can't accept what she said in the interview, then at least respect her. Comment ng isang netizens ayon sa kanya. Halos sa kanya na lahat. Tapos kung magsasalita si Pau, ayon, palo siya ng palo. On national T V during interview, ganyan. Oh my God, nasaan ang ethics? Haha, yun lang. Behave na nga ako eh. Ang dami kong uh, D M na hindi nababasa. Oo nga, yun ang hindi ko rin natu- hindi rin ako natutuwa na parang bata lang na ini-interview. Nanghahampas sa harap ng press na hindi niya iniisip kung nasasaktan o hindi.
Charot ng charot, ang daming na nakakapanood sa kanila na parang kiti-kiti. Whatever, ang daming nga bashers. Eto, dagdag pa dito. Haha, puro pasa siguro si Pao. Kaya parati naka-long sleeve. But really seriously ah, hindi maganda. Wala siya sa showtime na pwede niyang gawin na harutan. Guys, on air to. Dapat andoon yung respeto sa sarili. Tapos sasabihin niya na hindi nagsasalita at tahimik siya at tahimik. Eh siya nga yung sumasagot na kahit si Pao ang tinatanong kahapon ni M J, kapag sumasagot naman si Pao, lagi niya sasabihan na napaka-O A. Sabay kurot, hampas, syuta. Ano yan, sixteen yarn? And always niya sagot yan na hindi daw nagsasalita at tahimik lang si Pao. Nakakasawang sagutan. Napaka-immature. Wow. Yes, Paulo is so smart and minsan nadi-discourage ako pagka mali yung pronounce ni girl sa isang word na gagamitin niya. Ako yung nahihiya sa partner, napaka-Inglesero pa naman ni men. And she can learn and she will learn if uh, she wanted to. Hindi siguro nasanay magsalita ng English. Puro kaya naman ang hirap, dapat mapag-aralan niya yung ibang mga bagay. Hala, below the belt naman to pang pambash nila kay Kimi.